Sarap niya ah. Sige. Salamat.
Sana hindi kinidnap ng Palacios Killer o Mastermind sina Ma'am George at Ma'am Sam.
Eh, kasalanan niyo rin naman eh. Hindi niyo sinamahan yung mga amo niyo. Nakipagkuntsabahan pa kayong dalawa sa kanila para makatakas sa akin.
Tingin ko, di sila kinidnap. Mukhang may masamang balak si Miss George at si Sir Galvan kay Miss Sam. Isipin nyo, hindi lang yung mga balay yung nagalit kay Miss Sam nung nakunan si Miss George. Pati si Sir Galvan.
Napag-isipan mo na ba?
Parang hindi ko po yata kaya, Sir Galvan.
Nagpapataas ka lang ata ng presyo. Fine! ten million pesos.
Ano po ba kasing paghihiganti yung gusto niyo? Hindi ko po kayang pumatay ng tao.
Hindi mo naman papatayin si Sam. Ang gusto ko lang, maging baldado siya. Pilayin tulad ng nangyari sa akin.
That's your plan A, Pa? Jairo, iwan mo na muna kami.
Na-curious ako eh. Pinakinggan ko yung usapan nila sa labas ng pinto.
Yes, George. Yan ang plano ko. Gusto kong saktan si Sam sa ginawa niya sa apo ko.
Pa, hindi po ako payag sa plano ninyo.
Pinatay niya ang anak mo. My apo. She deserves to be punished. Ayokong makita siyang masaya magluluwal ng bata habang ikaw ipinagluluksa mo si Baby Basil.
Not with the plan I have in mind. Siya po ang magluluksa.
What do you mean?
Nanakawin po natin ang anak niya.
Are you saying makikipag-unahan ka kay Aurora?
No, Pa. We will help Tita Aurora take the baby. And then nanakawin po natin kay Tita Aurora.
Paano?
Idedemanda pa rin po natin si Sam. Kapag nakakulong na po siya, mas mapapadali po yung pagkuha ni Tita Aurora dun sa bata. And then nanakawin po natin kay Tita Aurora.
Eh kung ganun palang may plano sina Ma'am George at Sir Galvan, posibleng si Ma'am George yung kumidnap kay Ma'am Sam.
Makikipagpaligsahan si Ma'am George at si Sir Galvan kay Ma'am Aurora para nakawin ang anak ni Ma'am Sam.
Malamang. Eh, kaya nga sinamahan ni Sir Galvan si Ma'am Aurora sa Palawan para masigurong hindi muna makakauwi hanggat hindi nanganganak si Miss Sam at hanggat hindi nananakaw ni Miss George yung baby.
Si Aling Ruth at si Ward.
May malay ko, baka nagpapanggap lang na walang alam.
Ma? Ma, natawagan niyo na si Ate George. Passport.
Sige. Balitaan niyo na lang ako pag may lead na. Okay.
Sarge,
Uy.
kamusta yung investigasyon mo sa isa pang kaso? Si Aling Vivian na ba yung lumitaw na mastermind?
Yung pagsagasa niya kay Francis, it's an isolated case. Walang kinalaman sa mga patayan sa Palacios. Hindi si Aling Vivian ang mastermind.
Sino na yung suspect mo sa mastermind?
Kailangan malaman to ni Aling Mercy para ma-report niya kay Sergeant Royales.
Uy, teka lang, wag! Tarantadong to'y, papahamak mo pa ako? Di ba sinabi ko hindi pa ako sigurado?
Hindi! Sasabihin ko to kay Aling Mercy!
Di ba sinabi ko?